Good morning, good morning mga kabayan. Nag-ano po tayo ngayon, nagsasaing ng kanin at saka nagpriprito ako ngayon ng galunggong dahil nagsawa na sila sa paksiw. Kaya prito muna tayo. Gusto na nila prito. Sawa na sila sa paksiw. Ayan. Mga kabayan to. Oh. Magpiprito akong galunggong. Ito, paluto na yung kanin ko. Kainin na. Lapit na. Prito muna tayo ng galunggong. Babalik na rin ko lang kasi ano eh. Baka masunog. Masusunog. Galunggong. Huwag lang siyang ano, pipitik. Nakadikit. Yun. Ayan.
Ayan. Kababaliktad ko lang to. Ayan. Oh. Ayan, paluto na siya. Mga ka-reels. Ayan. Tanghali na. Hindi pa tayo nakakapagluto na ano. Painhin pa lang yung ano, yung kanin. Kaya nagugutom na ako. Painhin na. Meron pa akong lulutuin, no? Paksiw. Hindi pa ako tapos. Bye.
Ah, baha na. Baha na, kabayan. Oh. Woo! Bumabaha na. Ayan na. Oh. Ang lakas ng ulan. No? Ganito. Ganito yan dito sa amin. Pag lumalakas ang ulan, ganito na, oh. Oh. Grabe, tubig. Puno na yung ano namin, oh. Yung bornal. Puno na. Oh. Dito, galing naman sa court. Lumalabas ng tubig dito, oh. Ganyan kalakas ang ulan. Yung baha dito, oh. Oh. Oh, may nagduduyan pa doon, oh. Woo, sarap maligo. Naglalaro siya mag-isa kahit umuulan, oh. Oh. <laughs> Baha na talaga, oh. Goes. Baha. Nabaha na, baha na. Nabaha na, oh. Yung gulong, oh. Mga sasakyan, aabutin na. Naglalaro si ano, si Nini mag-isa. <laughs> Kahit umuulan, no?